Hello po, online world. So, ayan, flex ko lang po yung na-receive po namin goodie bags. Ayan, lingap sa mamayan ng Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po at napabilang po kami sa mabigyan po nito. So, let's check it inside. Ayan. Um, hinatid po ito sa atin ngayong morning lang. So, ayan, meron siyang aha. Ayan, bigas. So, kung hindi ako nagkakamali, ito ay three kilos. Tapos, meron pa po siyang um, three noodles. And, ayan po, sardines. three sardines. So, ayan, first time ko nag-flex na to. Maraming maraming salamat po sa inyo. Paglingap sa aming sambahayan, highly appreciated po. Um, yan po ang laman ng isang goodie bags. Maraming salamat po kasi yung three kilos na to na bigas, so three days namin siyang isasaing kasi nagkukonsume kami ng um, one kilo of rice per day. Ayun. So, sa one kilo rice per day, um, kami, apat kaming kumakain, kami mag-asawa at yung aming dalawang anak with uh, may alaga kaming dogs. Yun. Kaya one kilo yun nakukonsume namin per day. So, ito po yung bigas niya. Goods po siya, oh. And then, hindi mo na siya bibilhin kasi, ayan, um, binigyan tayo. So, three kilos na bigas. Tapos, ito naman, um, three pieces din siya. So, bale, uh, per kain, isa nito. Kaya, so, three kainan din siya. At meron din tayong sardines. So, three pieces din siya. So, bawat kain, three, ay, bawat kain, isa. So, three kain din to. So, tipid na tayo. Kasi meron na tayong ulam. Tapos, pwede mo siyang lagyan, kagaya nito, pwede mo siyang lagyan ng dahon ng um, malunggay or talbos ng kamote, ganyan, or miswa, ganon, para pangpadami. Ayun. Pwede rin siyang lagyan ng egg para maging sardines omelette. Ayun. Tapos, dito naman sa um, noodles, pwede mo siyang lagyan ng egg para mas yummy at mas healthy. Kasi uh, nag-add tayo ng egg. And then, pwede mo rin siyang lagyan ng dahon ng uh, malunggay para mas healthy siya. Kasi pag nilagyan natin ng gulay, yung processed foods, magiging healthy rin siya. Kasi meron siyang uh, gulay na kasama. And then, uh, meron pang sabaw. And yun yung maganda sa ganito kasi may sabaw na siya. So, mas madaling ipakain sa mga kiddos. So, ayun, flex ko lang po ang aming na-receive. Ayan. Um, maraming maraming salamat po sa inyong paglingap sa aming sambahayan, sa inyong pagmamahal. Highly appreciated po. So, that's all for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong support at pagmamahal sa aming mga videos. Just leave and comment on my comment sections and then I will support you back. Ayun. Maraming maraming salamat po sa inyong time at effort. That's only for today. Thank you for watching. Bye!